Hello guys, meron tayong puntahan ngayon. Dahil nga daw hindi siya makapunta sa clinic at nag-request ng home service. Hindi talaga ako nag-home service pero dahil sa naawa naman tayo sa ating patient, nating tumulong, so kailangan natin puntahan. Okay, sige guys, puntahan natin. Update ko kayo. Okay. So ayun na nga guys, nakarating na tayo sa bahay ni Madam. At talaga namang nakakaawa kasi pagdating ko ay nakahiga lang siya. At nahirapan daw siyang tumayo at ganun din sa paglalakad. At nung tinanong ko kung ano ang dahilan ng injury ng kanyang likod, ay dahil daw sa palagi siyang nagbubuhat ng palanggana, ng timba, dahil sa lagi daw siyang naglalaba ng damit ng kanyang mga anak. Nakakatayo pa naman siya, pero mapapansin mo na hindi na siya makatuwid ng pagtayo. At meron siyang nararamdaman sa likod at pamamanhid hanggang sa kanyang hita at paa.
Wala nga ito yung nag-home service kaya.
Uy, hindi na siya to. Iyo.
Ang bilis ng effect, no?
Oo. Ano gina yun? <laughs> Pinuga pa siya, nagpipitik pa siya, pero dahil naggrabe. Hindi mo nga mag-stress.
10 seconds lang, no?
<laughs> Pwede na tatakbo.
Bye-bye!
Okay.
Pero kayo may nagputi.
<laughs>
Pero may nagputi, pati ang mahilig.
Sige, lakad-lakad mo muna, ma'am. Lakad-lakad mo muna. Oh, diretso na, oh. Oh, pwede.
Kuya, wala pala
Hindi na magdalagan.
Oh, kahit saan-saan ka pupunta.
Ay, ay,
Kaya ka na.
Thank you, Kuya. Ano ko talaga nito, Ami?
Maray na lang.
Oo. Ano talaga, Kuya? Thank you.
<laughs> Oh, umiyak pa si madam.
Na lang. Tulog.
<laughs> Kahit anong porma niya, hindi na masakit, hindi kay kanina, no?
Wala, natulog din ako nakakabili ko na, B.
Hindi mo rin yan ito, nagdigdis kuya.
Oo nga, hindi talaga ako nag-home service, kaya lang nakita ko kasi yung ano niya, sitwasyon nito, sabi ko kailangan puntahan kasi pag hindi, hindi na talaga makalakad to sa katagalan.
Pagkamat.
Oh, pero sabi ko kailangan talaga as soon as possible kasi ayun, mahirap na pag hindi ka na makalakad. Mas lalong grounded lahat ng <laughs> trabaho mo. <laughs>
Yung nakakalaba siya.
Oo. Pero dapat ano ha, proper posture. Dapat straight body.
Sabi ko, di ako nakakatulog. Tapos ano?
Oo, nakaganon ka lang oh.
Hindi ka ano. Thank you so much.
Oh, pwede na. Pwede nang rumampa ulit. <laughs>
Kaya mag-alsa ha.
Ano masabi mo sa iba?
Mag-alsa. Legit si Kuya.
<laughs>
Legit. Magpahog.